Thank you. Sa 10,000 pesos, meron tayong rebates na 50 Growcoins. So, alam nyo na ba kung ano ang Pay Suppliers at kung paano ito gamitin gamit ang Growcoins at ating E-lista? Okay, so click natin yan para malaman natin kung paano. Pay suppliers tulad ng mga supermarket gamit ang Growsari app. So, eto po yun. Etong limited promo na to, siguro naka-redeem na nito is yung mga naunang gumamit. Hindi ko na alam kung meron pa din yan ngayon, yung cashback na 60 Growcoins. 30 Growcoins each kapag gumamit ka ng Pay Suppliers, ginamit mo ang iyong E-lista, at namili ka gamit ang iyong Growcoins. So, take note lang po guys ha, kasi pag ginamit mo ang Pay Supplier as pambayad ang Growcoins, ay kailangan minimum po ito ng 1,000 pesos. Sa E-lista naman, kailangan minimum ng 1,500 pesos at applicable pa din dito yung 3.5% na processing fee. Para naman sa kapartner na supplier ni Growsari ay eto, may Super 8, San Roque Supermarket, Ultra Mega, Walter Mart, Prince Hypermarket, URC, LCC, Hara and Lovely, at marami pa pong iba. And nandito po yung branches kung saan siya available. Yung Super 8 ay all branches na. So, kailangan hanapin nyo lang ang ganitong QR logo, yung may blue, yellow, at red sa cashier. Pwedeng GCash, Maya, or yung sa Shopee Pay. Basta may ganyang logo. Hindi po kailangan hanapin nyo yung logo ng Growsari. Hindi po. Basta may QR code yan. So, dyan nyo i-scan. So, ito yun. Nasabi ko na kanina, kailangan minimum ng 1,500 para sa E-lista at 1,000 pesos naman para sa Growcoins. So, kung may tanong ka pa, mag-comment ka lang dyan sa baba. Siyempre, itry mo na ito, 'di ba? Habang, alam mo yun, mamasyal ka at wala kang dalang cash, pero dala mo ang iyong cellphone at nandyan naka-download ang iyong Growsari app, ito nang chance mo na mamili sa ibang supplier, pero gamit mo pa din si Growsari, ang Growcoins mo or ang E-lista ang gamitin mong pambayad.